Ezekiel, Kabanatang apatnapu't apat. Nang magkagayoy ibinalik niya ako sa daan ng pintuan sa labas ng santuario, na nakaharap sa dakong silanganan, at ito'y nasara. At sinabi ng Panginoon sa akin, ang pintuan daang ito ay sasarhan, hindi bubuksan o papasukan man ng sinuman, sapagkat pinasukan ng Panginoon ng Diyos ng Israel, kaya't ito'y masasara. Tungkol sa prinsipe, siya'y mauupo roon sa pinakaprinsipe upang kumain ng tinapay sa harap ng Panginoon. Siya'y papasok sa daan ng portiko ng pintuang daan, at lalabas sa daan ding yaon. Na magkagayoy dinala niya ako sa daan ng pintuan daang hilagaan sa harap ng bahay. At ako'y tumingin, at narito, napuno ng kaluwalhatian ng Panginoon ang bahay ng Panginoon, at nasubasob ako. At ang Panginoon ay nagsabi sa akin, Anak ng tao, tandaan mong mabuti at masdan mo ng iyong mga mata, at pakinggan mo ng iyong mga pakinig ang lahat na aking sinasabi sa iyo tungkol sa lahat ng alituntunin hinggil sa bahay ng Panginoon, at tungkol sa lahat ng kautusan doon. At tandaan mong mabuti ang pasukan ng bahay, sangpu ng bawat labasan sa sangtuaryo. At iyong sasabihin sa mapaghimagsik, sa makatuwid bagay sa sangbahayan ni Israel. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, O kayong sangbahayan ni Israel, mangaglikat na kayo sa lahat ninyong kasuklam-suklam. Sa inyong pagpapasok ng mga taga-ibang lupa na hindi tuli sa puso at hindi tuli sa laman, upang malagay sa aking santuario, na lapastanganin yaon sa makatuwid bagay ang aking bahay, pagka inyong inihahandog ang aking tinapay, ang taba at ang dugo, at sinira nila ang aking tipan, upang idagdag sa lahat ninyong mga kasuklam-suklam. At hindi ninyo iningatan ang katungkulan sa aking mga banal na bagay, kundi kayo'y nangaglagay ng mga tagapangasiwa sa aking santuario sa ganang inyong sarili. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, walang taga-ibang lupa na hindi tuli sa puso at hindi tuli sa laman na papasok sa aking santuario, kahit sino mang taga-ibang lupa na nasa gitna ng mga anak ni Israel.
Ngunit ang Levita na nagsilayo sa akin nang ang Israel ay naligaw sa akin sa pagsunod sa kanilang mga Diyos-Diyosan, mangagdanas sila ng kanilang kasamaan. Gayon may magiging tagapangasiwa sila sa aking santuario, na sila ang mamamahala sa mga pintuang daan ng bahay at magsisipangasiwa sa bahay. Kanilang papatayin ang handog na susunugin at ang hain para sa bayan, at sila'y magsisitayo sa harap ng mga yaon upang pangasiwaan nila. Sapagkat kanilang pinangasiwaan sila sa harap ng kanilang mga Diyos-Diyosan, at naging ikatitisod sila sa ikasasama ng sangbahayan ni Israel. Kaya't itinaas ko ang aking kamay laban sa kanila, sabi ng Panginoong Diyos, at dadanasin nila ang kanilang kasamaan. At hindi sila magsisilapit sa akin upang magsagawa ng katungkulan ng saserdote sa akin, o magsisilapit man sa alinman sa mga banal na bagay ko, sa mga bagay na kabanal-banalan, kundi tataglayin nila ang kanilang kahihiyan at ang kanilang mga kasuklam-suklam na kanilang ginawa. Gayon may gagawin ko silang tagapangasiwa sa bahay, para sa buong paglilingkod doon at sa lahat na gagawin doon. Ngunit ang mga saserdoteng Levita na mga anak na lalaki ni Sadok, na nag-iingat ng katungkulan sa aking santuario nang ang mga anak ni Israel ay magsihiwalay sa akin. Sila'y magsisilapit sa akin upang magsipangasiwa sa akin, at sila'y magsisitayo sa harap ko upang mangaghandog sa akin ng taba at ng dugo, sabi ng Panginoong Diyos. Sila'y magsisipasok sa aking santuario, at sila'y magsisilapit sa aking dulang, upang magsipangasiwa sa akin, at iingatan nila ang kanilang katungkulan sa akin. At mangyayari na pagka sila'y magsisipasok sa mga pintuang daan sa lalong loob na looban, susuotan sila ng mga kayong linong kasuotan, at walang lanang dadaiti sa kanila. Samantalang sila'y magsisipangasiwa sa mga pintuang daan ng lalong loob na looban at sa loob. Sila'y mangagpupugong ng kayong lino sa kanilang mga ulo at mangagtatapi ng kayong lino sa kanilang mga balakang. Hindi sila mangagbibigkis ng anumang nakapagpapapawis.
At pagka kanilang lalabasin ang mga tao sa looban sa labas ng bahay, kanilang huhubarin ang kanilang mga kasuotan na kanilang ipinangangasiwa, at ilalagay nila ang mga ito sa mga banal na silid, at magsusuot sila ng ibang mga kasuotan, upang huwag nilang banalin ang mga tao ng kanilang mga kasuotan. Ni aahitan man nila ang kanilang mga ulo, ni titiisin man ang kanilang buhok ay humaba. Kanila lamang gugupitan ang kanilang mga ulo. Ni iinom ng alak ang sinumang saserdote pagka sila'y magsisipasok sa lalong loob na looban, ni mangag-aasawa man sa babaeng bao o sa inihiwalay man, kundi sila'y mag-aasawa ng mga dalaga sa lahi ng sambahayan ni Israel, o ng babaeng bao na nabao sa saserdote. At kanilang ituturo sa aking bayan ang pagkakaiba ng banal at ng karaniwan, at ipakikilala nila sa kanila ang marumi at malinis. At sa pagtatalo ay magsisitayo sila upang magsihatol. Ayon sa aking mga kahatulan ay kanilang hahatulan. At kanilang iingatan ang aking mga kautusan at ang aking mga palatuntunan sa lahat kong takdang kapistahan. At kanilang ipangingilin ang aking mga Sabat. At hindi sila magsisilapit sa alinmang patay na tao na mangagpapakahawa, ngunit sa ama o sa ina, o sa anak na lalaki, o babae sa kapatid na lalaki, o babae na hindi nagkaasawa, maaring mangagpakahawa sila. At pagkatapos na siya'y malinis, sila'y bibilang sa kanya ng pitong araw. At sa kaarawan na siya'y pumasok sa santuario, sa lalong loob na looban upang mangasiwa sa santuario, siya'y maghahandog ng kanyang handog dahil sa kasalanan, sabi ng Panginoong Diyos. At sila'y mangagkakaroon ng mana, ako'y kanilang mana, at hindi ninyo bibigyan sila ng pag-aari sa Israel. Ako'y kanilang pag-aari. Sila'y magsisikain ng handog na harina, at ng handog dahil sa kasalanan, at ng handog dahil sa pagkakasala. At bawat bagay na itinalaga sa Israel ay magiging kanila. At ang una sa lahat na unang bunga ng bawat bagay, sa lahat na alay na bawat bagay, sa lahat ninyong mga alay ay magiging sa saserdote.
Inyo rin namang ibibigay sa mga saserdote ang una sa inyong masa upang pagpalain ang inyong bahay. Ang mga saserdote ay hindi kakain ng anumang bagay na namamatay sa kanyang sarili, una lapa, maging ibon o hayop man.